Naiipektuhan yung ano, pasensya na sa mga natatamaan, pero yun ang totoo eh. Tuwing pumupunta yung mga malalaking barko nga doon na galing Pilipinas, yun ang tinitira ng water cannon eh. Tignan mo kami mga dikatig lang na malalaking bangka na dikatig. Hindi naman kami binubomba ng tubig. <clears throat> Kasi alam nila, mangingisda kami.
Hmm.
Sila, talagang may dala talaga sila yung mga nag, nagbabalita, yun. Alam mo ganon.
Makakasama natin si Ginoong Anthony Collado, isa po sa mga mangingisda na uh, sa West Philippine Sea, para po kausapin natin ang anong lagay ng kanilang sektor ngayon pong uh, may mga development uh, sa China at ng Pilipinas na issues sa pinagagawang teritoryo. Ginoong Anthony, good morning. Live tayo buong Pilipinas. Nasa linya po kasama ninyo ang spokes ng bayan, Attorney Harry Roque.
Magandang umaga po.
Yang Mang Anthony, um, simulan na po natin ang ating talakayan, no? Linawin nga po natin sa ating mga kababayan, no?
Opo.
Dahil nung minsan po kayo po'y tumistigo sa uh, committee hearing ng Kamara, no? Kailan ba ho kayo bilang mangingisda galing sa Zambales na nagkakaroon ng problema sa pangingisda sa tinatawag nating Boro o sa Scarborough Shoal?
Opo. Opo. Opo, opo.
Kailan po kayo nagkaroon ng mga problema? Kailan kayo hinarang nung kayo po ay...
Ah, yung ano po, yung last last uwi namin nitong ano, thirteen, talagang pinauwi na kami.
Hmm.
Talagang binaba na talaga yun nila yung speedboat nila, nilapitan kami, tapos sabi nila, uh, ano, napasok kayo sa boundary ng Calboro, hindi kayo nagpaalam sa China, sabi nila, ganun.
Pero ito ba hong pag-supil uh, sa inyong karapatan na magkaroon ng hanap buhay? Ito ba yung nangyayari na nung nakaraan? At kailan po kayo pinipigilan na magkaroon ng hanap buhay?
Na matagal na yun eh, yung nakaraan, matagal na yun. Nung ano, bale, masaya na lang kami nung nabalik na makapasok ulit kami sa Calboro. Dahil welcome na naman. Kaso, sa dami ng mga <clears throat> mga kagaya ng mga maliliit na mga media, panggulo lang yan sila eh. Hindi nila alam yung mga nasasagasaan nila sa ginagawa nila. Kami mga maliliit na mangingisda, kami yung nasasagasaan. Kami yung nandoon, hindi naman, wala naman sila doon eh. Kami ang nandoon sa loob, ng, kami ang nandoon sa Calboro. Sila gumagawa sila dito na no. Yun ang ikasisira talaga ng ano, na, talagang nagagalit ang China, kaya hindi na tayo pinapapunta doon.
Okay, pero, pero linawin po natin, no? Kaninong administrasyon ng presidente na kayo po ay malayang nakapangisda dyan sa Boro?
Nung nag-ano si ano si Duterte po.
Hmm. Well, ano naman po ang mga tingin ninyo, yung tinutukoy ninyo, no, yung mga hindi naman talaga nangingisda sa Boro na kung ano nung ginagawa, ano po ang tinutukoy niyo?
Yan. Oo.
Ano, sino sila at anong ginagawa nila na dahilan na kayo po'y pinagkakaitan ngayon ng hanap buhay?
Yung mga samahan ng mga <clears throat> Opo, yung mga ginagawa ng mga mga realista na pupunta daw sila ng Kalburo, lalo na yung napabalita na one hundred boats na pupunta doon. Hindi naman sila umabot doon. Panggulo lang sila. Kasi hindi sila mangingisda eh. Oo, tumutulong sila pero nakakasama sila sa aming mga maliliit na mangingisda. Kasi sila yan, eh, ang mga China, eh, halos di kami nga magkaintindihan doon sa Kalburo. Ngayon, papasok sila ng ganyan. Paano kami doon? Kagaya na lang yung Pitsa trese, inabog kami, paalis. Buti na lang eh, walang haras na pangyayari. Talagang inano lang kami yung, oh, umalis na kayo dito dahil hindi naman kayo nagpaalam pumasok dito sa China na Kalburo. Oh, boundary ng China pa to, sabi pa sa amin. May video ko sir, may video. Big...
Well, oh, bigyan niyo kami ng video, no? Pero itong mga pangyayari na kailan lamang, ang nasabi niyo ay nangyari matapos itong, tinutukoy niyo ba yung atin ito? Yung mga kapartido ni Risa Hontiveros?
Atin ito movement, yes sir, yes. Isa na rin yun.
Sila po yon, no?
Isa na rin yun.
Oh.
Oo.
Walang tanong ko, dahil ito po ay mga kapartido ni Senador Hontiveros, ngayong pinagbabawalan na kayong maghanap buhay, meron ba namang tulong na ibinibigay itong si Senadora dahil sila naman ang uh, naging dahilan?
Opo. Opo, nandun na po yun, nandun na po tayo. Pero sa totoo lang, naiipiktuhan yung ano, pasensya na sa mga natatamaan, pero yun ang totoo eh. Tuwing pumupunta yung mga malalaking barko nga doon na galing Pilipinas, yun ang tinitira ng water cannon eh. Tignan mo kami mga dikatig lang na malalaking bangka na dikatig. Hindi naman kami binubomba ng tubig. <clears throat> Kasi alam nila, mangingisda kami.
Hmm.
Sila, talagang may dala talaga sila yung mga nag, nagbabalita, yun. Alam mo ganon.
Pero ang tanong ko po, dahil nawalan kayo ng hanap buhay dahil sa kagagawa ng mga kapartido ni Risa Hontiveros, sila ba tumutulong ngayon na wala kayong hanap buhay?
Hindi naman sa, hindi naman sa, dahil ano, ang punto ko lang, dapat unahin mo na kami, huwag yung basta na lang sila susugod na di man naman nila alam ang sitwasyon doon. Kung hindi kami nagbabalita dito, hindi naman na alam ng sitwasyon doon.
Hmm. Bago po kayo mapigilan, no, uh, lately, no, gaano po kaimportante sa inyo yung huli sa uh, Boro? Gaano karami ba ho ang inyong mga nahuhuli bago kayo umuwi at magkano kinikita ninyo uh, pag kayo nakauwi na?
Oo, masaya kami pag nakapunta kami Kalburo. Maganda talaga ang huli doon. Lalo na, lalo na pag pasok pa kami doon sa loob sana. Pero Malaki, malaki din naging kita namin. Pagka uh, halimbawa nakaisang buwan kami doon steady, aba, mahina ng thirty namin, mahina ng fifty, ganun.
thirty, sixty, ano po yan? Tonelada?
fifty. Ano po, kita namin bawat tao, may ipon.
Mm. Wow! Ang laki pala po ng kita nyo kada tao, ha?
Oo.
Oo.
Pero ngayon, wala, ano na lang kasi kami ginagawa namin sa paglalaot namin, uwian na lang po. Pagka dating na mga sobra isang linggo, uwi na kami. Kaya estimated na lang din yung huli namin, nakakahuli kami tres mil lang. Yun, kasama na yung mga mano-mano doon, kanya-kanya na kami ng tinda.
Partner M J?
Po, sir, uh, enough po ba sa inyo yung five thousand, ten thousand na ayuda na binibigay? Eh, parang panggasolina nyo lang yata yan eh, sa bangka eh.
<laughs> Totoo, totoo po yan, sir.
Mm.
Kumbaga eh, ano na lang yan, sir eh, baga, nakakatulong siya, sir. Malaking bagay na rin siya, sir, sa kagaya ngayon tag-ulan, sir, kung talagang magbibigay sila, sir.
Mm.
Malaking bagay yan, sir.
Mm. Sir,
Pero kung talagang seasonal na na naman ang paglalaot, sir, nako, baliwala na lang yan, sir.
opo, ano po ang kahi...
Pangkrudo, tama ka, sir. Pangkrudo na lang yan.
Tama. Pa- ano pong kahilingan ninyo sa ating pamahalaan, Department of Foreign Affairs, kay Pangulong B B M at kayo pala talaga ang numero unong naiipit at nawawala ng hanap buhay dyan sa Boro?
Yes. Yes, uh, sana sa mahal na Pangulo, matulungan niya kami na yung magiging casual na lang, yung parang lalao tayo na walang haharang. Kagaya dati sa mga nakaraang taon na nakakapalaot kami lahat, mga nandoon yung Malaysia, Indonesia, para sama-sama, pagbigayan na lang, hindi yung na pinagmumunuan na nila, hindi naman sa kanila. Pero sana sir, matulungan niyo kami, mahal na Pangulo. Yun lang po.
Ano po t- sa tingin nyo ang dapat na mga hakbang na gawin ng gobyerno para kayo po ay makapaghanap buhay muli dyan sa Boro?
Makipagkaisa tayo sa ano, China para wala wala na yung ganyan na ang lalaki pa naman ng barko nila, nako. O yung barko nga dito, kargahan ng coil, coil dito, mas maliit to, mas malaki pa barko nila.
Well, okay.
Kaya yun lang yung hakbang na gawin na mag, makipag makipag makipagkaisa sa kaibiganin natin yung China, hindi yung uh, ano, hindi natin kalabanin para makapalaot tayo sa mga malalayo na bahura na dapat nating mapasisi, dapat nating mapangisdaan. Ang yaman ng mga isda diyan, ang daming isda.
Well, uh, your message is loud and clear at sana nga po mapakinggan ang boses ng mga mangingisda gaya mo, Anthony. Maraming salamat sa iyo at mabuhay po kayo.
Salamat po.